Magandang buhay, mga kayari. Welcome back sa ating channel. Nag-ikot na naman tayo sa bukid. Meron tayong puntahan na siguro nagtatanim ng palay. Tingnan natin. Sisilip lang tayo. Andun sila, oh. Nandito ako ngayon dahil kinuha ko yung kahoy ni Manong Haji na binigay niya. Doon sa kabila. Tumawid lang ako ng ilog. Tingnan natin sila nagtatanim ng palay. Baka kilala ko rin itong mga to. Yan sila, oh. Nagtatanim. Yan. Nagtatanim sila ng palay.
Oh, kaway, kaway, pag may time.
<laughs>
Kaway, kaway.
Dito tatlo sila. Tapos andun yung apat ata sila doon. Doon si Uncle ano yun ah. Tatay ng kumpare ko yun sa kabila. Yung nakaputi, oh. Yun.
Hi, vlog. Welcome to my guys.
<laughs> Ayan. Yan pala magtanim, oh. Ganyan lang, ganyan lang po yan. Pero napakahirap po yun kung hindi mo kabisado. Pero sila, tingnan mo, oh. Mabilis sila, oh.
Pang-vlog. Pang Facebook ka talaga tirupak.
Hindi to pang Facebook, ha. Pang ano to, YouTube.
Ay, pang YouTube. Pang YouTube. Anong channel mo kaya?
Kaya Rey Vlog. Hanapin nyo na lang. Bilis, mga kayari, oh. Bilis, oh. Marami silang alaga dito. You know. Yan, mga langgam. <laughs> Timing sila nagtanim kasi may ulan kahapon. Isang araw dumaan kami dito. Ay, kahapon yata. O tama, kahapon. Wala pa ito. Bibilis oh.
Kaway-kaway, ambang!
Yung nagsisigaw mamaya punta natin mga kayari. Kasi malayo.
Seryoso. Dili pa kita dirupa na.
Oh, shout out na kayo.
Oh.
Shout out kay Tilili.
Shout out, shout out, ay!
Shout out kay Tililipat ako sa kabila.
Shout out ni Mamang.
Oh, wala kayong mga mahal dyan?
Oh, shout out daw.
Yung mga mahal nyo, shout out nyo. Baka sakaling mapanood nila ito. <laughs> Yan, nakita nyo na mga kayari kung paano magtanim ng palay.
Oo, ganito magtanim, ganito kahirap.
Mahirap talaga yan.
Oo. Maghapon na kayo ko. Maghapon na kayo ko, mamaya iinom, wala na sahod.
<laughs> Hindi, mawawala yung pagod mamaya pag nakaupo na, may 2x2 nakaharap.
Oo, pag nakaupo na sa baso. Oo.
<laughs> Yan. Lipat tayo sa kabila mga kayari kasi daanan natin itong tatlo kasi nagsisisigaw kanina. Hindi kasi ako pwedeng umapak sa ano, sa putikan kasi yung tsinelas ko. Nandito yung makina nila. Ayan yung punla oh. Tatanim pa nila yun. Maisan ko ito mga kayari. Pero ngayon crop palay yung itatanim nila. Oh, shout out na kayo. Oh, harap. Tapos shout out para makilala kayo ng sina-shout out niya. Dali.
Saan?
Ko babay ko naman ah.
<laughs> Taga saan mo kayo, Uncle?
Alcala.
Alcala. Alcala, Pangasinan.
Oo po.
Malayo pa pala. Hindi pala taga dito to mga kayari, taga Alcala daw sila. Ano yun, ito lang pinunta niya, magtatanim lang ng palay? Oy, biruin mo, dayo pala sila, nagtatanim lang ng palay. Malayo pa po dito yung Alcala sa amin. Oh, shout out na.
Yung kasama namin.
Oh, shout out. Shout out sa ako maganda.
<laughs> Oh.
Yung kasama namin.
Apelyido, bro. Ano apelyido niyo?
Hipolito.
Hipolito daw. Oh, shout out na sa pamilya niya. Saan yon? Saan lugar yon?
Sa Barangay Ataynan, Alcala, Pangasinan.
Oh, yon, narinig nyo. Lahat sila dito pala, taga Alcala, nagdayo lang para makapagtanim ng palay. Kasi dati nadaanan na, ay kahapon dumaan kami dito, wala pa ho ito. Buti na lang, nakadalaw ako. Palay pala itatanim ngayong crop. Maghapon na magtatanim itong mga to hanggat di matatapos.
Anong pangalan niya, Uncle?
Hanapin nyo na lang ah, sa YouTube. Sa YouTube ito. Kayari Vlog. Ang bibilis nila magtanim mo. Oh. Ito muna tayo. Uncle!
Yan o yung may-ari, Uncle.
Sa'yo, Uncle? Kanina oh.
Ito, Uncle, oh.
Sa pangalaw, you know.
Ah. Ay, yun sa kanya.
Oo.
Ay, mga kayari, yung kabila pala.
Yan yung may-ari, yan yung may-ari.
Iba pala yung may-ari, pero lahat sila lang din magtatanim. Yun oh. Yung tinutubigan ngayon. Ito lang, Uncle, yung paganyan, diretso. Yan yung sayo. Oh. Ba't wala dito si...
Jay, jay, tibagay. Wala.
Ah, meron ka rin. Palay din tinanim mo doon.
Oo.
Natapos na.
Tapos na ah. Yung nagburasan ti mais, yung pangalawa, yun na ang tanim ko.
Ay, wala ibang tanim na palay doon ngayon? Sa ikaw lang?
Marami na ah. Bandar pa.
Paglampas ng ano, ng biwad, o dito lang ba?
Hindi, bandar dito.
Banda dito lang, katabi ng biwad.
Uy.
Ah. Nang kaya rin,
Marami na ah. Hanggang doon sa daya.
kay Uncle Inyong pala ito, itong part na ito.
Marami na ah.
Pero meron daw siyang tinanim doon sa kabila. Dalawin natin maya-maya. Kala ko nandito si parang Romnick.
Awa.
Wala.
Katak di nagtubo nga mais.
Ah.
Yan mga kayari, kahapon dumaan kami dito. Itong irigasyon walang tubig. Pero ngayon may tubig. Kaya timing sila, nagtatanim na. Puntahan natin yung kabilang lupain ni ano, ni Uncle yung tatay ng kumpare ko. Kasi nagpatanim doon sila doon. Yan, Uncle Dane! Anong tanim mo? Ay, yan yung mais mo? Ay. Hindi ka magtatanim ng palay ngayon? Ah. Mataas kasi no, porsyon na yan. Ah. Puntahan ko man, Uncle, yung Uncle inyong dito. Ito yung naghihigop ng ano, tubig. Papunta doon sa tinataniman nila. Punta natin yung tanim ni Uncle, ano. Tatay, sa ano kasi to, sa kanila ni kumpare ko. Kumpare ko, inaanak ko yung anak niya. Ah, anak ng anak ng kumpare ko. Yung tatay niya yun. Ayun, malalaki na, buhay na. Ay, sinaboy ito, pero hindi ito sa kanya. Andun yung sa kanya daw. Lawak din yung lupain ng mga tatay ng sa kanila to. Yun. Lawak oh. Ito po oh, yun. Lawak nito kasi diretso doon. Tapos ito rin. Yan. Ay, sinabog lang nila. Pero at least nauna na sila kasi ang tubig kasi dito, pag nagtanim ka, kailangan maghahabulan. Yan. Ito nauna siguro ito na ilang araw kasi inabunuhan na po. Yan oh. Yan. Yan, sige, hanggang dito na lang. Abangan nyo na lang yung susunod na upload ko. Salamat.